Napag-usapan natin sa ating nagdaang video na ayon mismo kay Jake Fisher ay posibleng gawing salary match ng Golden State Warriors itong si Kuminga para kay Myles Turner para ito'y kanilang makuha. Well, eto na mga idol ang mock trade patungkol dyan. Matatanggap ng Golden State Warriors itong si Myles Turner at bilang kapalit sa Milwaukee Bucks naman si Kuminga kasama si Al Horford. You see, kung mayroon ng Myles Turner ang Golden State Warriors, hindi na po nila kakailanganin pa itong si Al Horford. Magaling si Horford mga idol, pero limitado po sa ngayon ang kanyang exposure dahil sa kanyang injury management. Somehow kung itong si Turner ang kanilang makukuha, ay posible pa hong ma-unlock ni Coach Steve Kerr ang kanyang potensyal katulad sa mga center, mga big man na kanyang hinawakan noon. Si David Lee, si JaVale McGee, si Zaza Pachulia. Makaka-benefit din po itong si Myles Turner sa mga spacing na maibibigay nila Jimmy Butler, Stephen Curry, and Draymond Green sa kanya. Ano ang komento mo sa mock trade na ito? I-comment lang yan. Mas naging matimbang kay Derick Lively na sumailalim sa isang operasyon para masolusyonan na ang kanyang dinaramdam na injury sa kanyang paa. Sa ating nagdaang video patungkol dito ay marami pong hinahanap na opinyon at alternatibong solusyon itong si Derick Lively patungkol sa kanyang injury. Pero sa ngayon, mas pinili po niyang sumailalim sa isang operasyon at ibig sabihin nun ay buong season po siyang magpapagaling at magpaparecover. Tama ang naging desisyon nitong si Lively kung saan hindi rin naman niya matutulungan ang kanyang mga kasama sapagkat kung ito'y natural na hihintay niyang humilom ay posible rin po itong babalik. So maganda po talaga na siya'y sumailalim sa operasyon para ma-fix. Isahang pagpapahinga na lang ang kanyang gagawin. Nasa ibaba sa ngayon ang kanyang kupunan at kaya expected na hindi rin po sila makakapasok sa playoff. Kaya tama lang po ang kanyang ginawa. Pagkatapos na manalo laban sa Los Angeles Lakers mga idol ay set na po ang laban ng Spurs versus OKC sa semifinals sa Las Vegas. Sa ngayon, magiging interesting po ito. Malakas ang OKC Thunder pero wag po nilang maliitin itong Spurs. Sa ngayon, ito pa ang mas magandang balita para sa mga fans ng Spurs. Sa Victor Wembanyama ay posible na nga po makabalik sa kanilang laban kontra OKC Thunder at ito ay magbibigay sa kanila ng malaking tulong especially sa match-up kay Chet Holmgren. Mahirap na kalaban ng OKC Thunder sa kanilang flexible na mga big man si Chet Holmgren, Hartenstein at sa kanilang mga power forward pa. Kaya kung mayroong Wembanyama itong Spurs sa kanilang laban ay makakasabay sila kahit papano sa mga big man rotation ng OKC Thunder. Katulad po sa kanilang laban kontra Lakers, sa kanilang laban kontra OKC Thunder ay dihado po itong Spurs. Ngayon pa man marami ang nagtitiwala sa kanila na kanilang ma-upset ang OKC Thunder sa semifinals.